Paano nga ba malaman kung okay pa ba ang kamera ng ating cellphone? Ito po ay isang phone tricks, kaibigan, kung saan bihira lang ang nakakaalam ng ganitong tricks. Kung interesado ka, kaibigan, maaari bang pakiclick ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At pwede mo rin ako subscribe para personal mo ko ma-message sa group. So tara, alamin na natin kung okay pa ba ang kamera ng ating cellphone. Let's go! Okay, magandang buhay, kaibigan. Isang like at share naman dyan. Marami na tayong mga kaibigan ang matutulungan ng mga ganitong tutorial. So isang like at share mo lang, kaibigan, masaya na po tayo at salamat sa suporta. So i-open mo lang yung phone, kaibigan, at hanapin ang dial pad ito, dial pad. So dito sa yung dial pad, itap mo lang ito. Yan. So magta-type lang tayo *#899#. So ito ang lalabas, kaibigan. Ito yung features ng iyong cellphone kung saan naka-hide po ito. So paano nga ba i-test? So itatap mo lang itong manual test. So hanapin mo lang dito sa babaw ang camera. So i-test natin ang rear camera. So yan, gumagana. Okay. Itong second rear camera. Yan, gumagana uli. Itong third rear camera preview. So ayan, gagana pa rin. Itong front camera preview. O yan, gagana pa rin. Itong flashlight test. So ganyan, kaibigan, naka-on ang flashlight niyan. So i-close lang natin. Then dito sa camera parameter test, i-open lang natin. So parameters are normal. So ganun lang, kaibigan, mag-test ng camera kung okay pa ba ang ating camera sa ating cellphone. Huwag kalimutang i-share ang ating videos, kaibigan, para marami na ito yung matutulungan. Tandaan, ang kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat.